Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, mga kautak. Ini in taymanghud niyu, hi Hadji Hadain. Ngayon po, mag-aano tayo, nag-update po tayo ng ating unique na project na katapos lang ngayon po araw ay isi-ship po natin ito. Ito po ay ang Tausug Barung Junggayan. Ito po, mga kautak, alhamdulillah. Tapos na po. Authentic Tausug Barung. Ayan po. Ito ay number 2. Dalawang beses lang po kami kagawa ng ganitong disenyo na barung Tausug, mga kautak. Ang blade length niya po ito ay 16 inches blade length at may lapad na 3 inches. Tapos yung handle niya ay bunti root po. Ayan. Yung hilt niya ay silver na yari sa mga old coins. Tapos may baykaskas na pamo. Four sharp na po ito, mga kautak. Ang blade niya ay multi blade lang po. So po, mga kautak, kung may interesado, PM lang po kayo sa ating page. At maraming maraming salamat po sa palaging pagsuporta at sa palaging pag-follow sa aking page sa SULU UTAK Shop. Dito naman po ang kanyang scabbard ay yari sa jati wood. Yan. Tapos may ocelot MOP. Tsaka nito rat sa gitna at may tortoiseshell. Ayan po, mga kautak. Maraming salamat po sa nagtiwala sa amin at matyagang naghintay. Ngayon, i-ship na po natin ito, yung ating barung. At yung alhamdulillah din po, maraming salamat sa nagtiwala din. Yung kalis natin na full MOP ay sold na po. Ayan, isi-ship na din natin ngayon yan. Ayan po. Maraming maraming salamat din po sa nagtiwala.
23 inches blade din po ito ang ating kalis Tausug. Inquire lang po kayo sa SULU UTAK Shop sa mga gustong na authentic design blade po. Mulli blade po ito. 23 inches blade din po yung blade lang. Tapos yung asang-asang niya po ito ay silver. Yari din sa old coins, pati yung heart niya ito. Tapos yung kaskas niya, pamo at saka tansuwa na binid lang para. Sige po mga kautak. Alhamdulillah, maraming maraming salamat po sa palaging pagsuporta sa aming mga lokal na Tausug Pandayan. At sana po hindi kayo magsasawa sa aming sumuporta. Sige po mga kautak, please always follow my page and visit pa yan po sa my YouTube channel na SULU UTAK Vlog. Sige po mga kautak, maraming maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.